Magandang araw po sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga subscribers, no? Yung mga subscribers ng Ang Buhay is Life. Ngayong araw guys ay pag-uusapan natin yung pinakaunang steps na ating gagawin sa pagnenegosyo ng pagbabalot, no? Unang-una dyan guys ay yung dapat magkaroon tayo ng incubator, no? So paano ba tayo magkaroon ng incubator guys? Marami yung paraan na kung paano tayo magkaroon ng incubator guys, no? Marami nang nabibili ngayon sa mga online na mga incubator guys, no? Yung mga ready-made na incubator. At saka pwede rin tayo guys na magpagawa ng mga incubator doon sa marunong gumawa ng incubator. So mayroon tayong yung mga automatic at saka yung mga purely mechanical lang, no? Mga manual lang na incubator na maraming marunong gumawa, no? So ang pag-usapan natin guys, ano ba yung mga, halimbawa kung tayo lang ang gagawa ng incubator, no? Ano ba yung basic ng component ng isang incubator? So siyempre unang-una dapat mayroon tayong enclosure, no? Yung parang box para ma-contain natin yung init. At saka pangalawa dyan, dapat yung enclosure natin ay mayroong insulator, no? Para hindi basta-basta na makalabas yung init sa ating DIY na incubator kung sakaling gagawa tayo. Ang susunod dyan guys, dapat mayroon tayong source ng init, no? So yung sa akin, yung ginagawa kong source ng init ay yung ginagawa ng karamihan na gumagawa ng DIY na incubator, yung incandescent lamp, no? Kasi yun ang uso ngayon guys na pampainit ng ating incubator. Next guys ay yung pinaka-importante, yung meron tayong temperature controller na tinatawag, o yung tinatawag ng iba na thermostat, no? So maraming uri ng thermostat guys, mayroong digital at sa mayroon ding yung mga mechanical lang, no? Pag sa mechanical, ikaw lang yung nagsiset ng temperature. So pag mechanical yung gamit mo na thermostat, kailangan mayroon kang temperature, no? O di kaya thermohygrometer. Ganyan yung pag mechanical yung ginagamit mong thermostat. At saka ang ano guys, dapat mayroon tayong lalagyan ng itlog, yung tray, no? Para doon natin ilagay yung mga itlog na ating i-incubate. So Pag yung purpose ng ating incubator guys ay for hatching o yung pagpapisa ng itlog. So dapat mayroon tayong ano guys, yung ventilation, no? Maganda yung ating ventilation. So kasi pag nagpisa na yung itlog, magsimula nagpisaan yung mga itlog, dapat maganda yung ventilation ng ating incubator para makahinga ng mabuti yung mga sisiw. So pag yung purpose naman natin guys ng paggawa ng ating incubator is for pangbalot lang talaga, no? Balot making. Pwede nang hindi masyadong maganda yung ventilation natin. Kahit konting hangin lang, okay na yun. Okay na yun guys, kasi hindi man yung purpose natin ay magpapisa ng itlog. Hanggang 18 days man lang yung pag-incubate natin ng itlog ng isang bibi, no? So doon tayo sa thermostat guys, no? Yung ginagamit kong thermostat ay yung brewer, no? Yung tinatawag nilang wafer type. Kasi tested and proven ko na yun. Yun na ang ginagamit kong thermostat since 2016 pa. So medyo may kamahalan na siya guys. Noon bili ko ay nasa 2,700 yung isang set, no? Kasi makabibili ka noon guys yung wafer lang, no? Yung wafer lang. Pwede kang maglagay doon ng, o ikaw na mag-assemble. Halimbawa, bibili ka ng mga micro switch at saka yun ang ipapartner mo sa wafer, no? Yung para makabuo ka ng isang temperature controller o yung thermostat. So yan lang guys yung pinaka-basic ng tinatawag nating DIY incubator kung sakaling tayo ang gagawa ng ating DIY incubator. So sa susunod guys, abangan ninyo yung mga technique naman, no? Paano magpapisa ng itlog o ng itlog ng bibi o ng itlog ng manok o kaya yung itlog ng pato. So maraming salamat guys sa panonood at abangan nyo ang aking mga susunod na video. Please subscribe.